Paano nga ba mag-exchange coins sa Poppo na hindi ka mababawasan ng malaki? So, ganito lang siya guys. Ganito lang siya. Una, punta ka sa coins. Pagkatapos, pindutin mo itong top up. So, pagdating mo dito sa top up, pindutin mo tong USDT crypto coin. Di ba nakalagay dito, recharge ratio, 1 USDT equals 9,900. So, ang gagawin nyo lang guys, so bali, sa 10,000 mo, ang mababawas lang niya is 100 coins. So, ibig sabihin, kung mag-exchange ka ng 100,000, ang darating sa'yo is 99,000. Kasi bawas siya ng 1K pag 100,000 ang i-exchange mo. So, ganito lang gagawin. May link dito sa baba, contract address. Copy mo yan. Tapos, balik ka dito. And then, pindutin mo yung points. Tapos, i-withdraw mo itong points. Tapos, itong USDT na nakabind, i-change mo lang yan. X mo lang yan. Tapos, yung pinaste mo, ay yung kinopy mo kanina, paste mo dyan. Tapos, submit. Once ma-check, nakabind na yan. So, i-withdraw mo na. Tapos, kunyari, 100,000. Kasi usually, 100,000 ina-allow na mag-exchange, diba? So, 10. So, sasubmit mo lang yan. Since hindi ako naka 100,000 points, hindi talaga siya magpo-pursue. So, ang gagawin dyan, kung mag-exchange ka, dapat 100,000. And then, isasubmit mo lang. Once na masubmit na yan, balik ka dito. Antay ka sa message ni Poppo. Parang nagwi-withdraw ka lang nun, di ba? So, mag-message yan si Poppo eh. Your ano is, you're initiating withdrawal, na ganon. Tapos, pag na-credit na yung ano, yung coins mo doon, yung points mo into coins, magme-message din siya, successful withdrawal. Ganon din ang mangyayari. Ganon din ang ano niya. So, balik ka dito sa coins mo. Makikita mo na agad dyan yung points na in-exchange mo into coins. So, dito na yan siya mapupunta dito sa coins. Okay? Ganon lang siya kadali, guys.